Hello, hello, Aries Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong special, special reading for today. Ito po ang inyong pera and career reading. So ano ang frequency and energy na inyong kaperahan sa mga oras na ito? So Aries, itake mo lang ang iyong mga bagay na makaka-resonate ka and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Aries yun. Kaya talasan niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang-akmang message na kaloob po sa inyo ng inyong mismong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for your all of, for all of your donations. At saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you po for your generosity and kindness po sa ating channel. Isa po yun sa mga ways para po suportahan po ang James Tarot P H. Okay po, thank you again for your generosity. So Aries, ano naghihintay sa inyo ngayong araw na ito o sa oras na ito para sa inyong pera and career? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Strength card. Ooh. In the area of what you want, you have the King of Pentacles. In the area of what you need, you have the Eight of Swords. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Four of Wands. In the area of your near future, meron kang Knight of Cups. Beautiful. In the area of your challenge, you have the Wheel of Fortune. Ooh, interesting. In the area of your fortune, you have the Two of Pentacles. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Nine of Swords. At ang outcome mo this time around para sa iyong pera and career, Aries, meron kang Judgment card. Wow, new life, new beginning. Congratulations. But first, pag-usapan muna natin at the bottom of your deck, you have the Three of uh, Cups. I'm seeing here celebration. May paparating sa iyong celebration this time, Aries, especially sa pag-ikot ng iyong kapalaran and also with beautiful, beautiful choices here, balance ng buhay at saka bagong, uh, I'm, I'm seeing talaga new life, new beginning, awakening for you, uh, new ways of getting money. So nakikita ko sa background mo ang celebration. But this celebration will only come out, only come out kapag napagdaanan natin tong area na ito. So make sure na you listen this time, Aries, para alam mo kung paano natin mabubuksan ang susi in a celebration mode. Para alam mo kung paano ito makukuha agad-agad. Paano ba makukuha ni Aries this time ang celebration? I'm seeing you getting a, uh, a cash flow, someone na magbabayad sa'yo o someone that will give you the opportunity magkaroon ng magandang trabaho o makuha na yung sideline o mabuo na yung negosyo na matagal na matagal mo pinaplano. Ito ang katuparan. The answer is yes. The answer is yes. It's just that kailangan natin itong buuin. Ano ba itong mga uh, areas na ito? So pag-usapan na natin as lingering sa yung background ng celebration. Congratulations. You have at the center the Strength card. Strength card is all about you pushing through the things. May mga bagay ka sigurong pinag-aabala, pinagkakaabalahan this time.
And your spirit guides are telling you, push pa. Ilaban mo pa to. Huwag kang hihinto. Um, I've seen, I've seen very many Aries this time na parang ang daming beses ka nang sinubok. Ano? Um, you've done a lot of things para magkaroon ng iba't ibang diskarte sa buhay. Probably, nagpumasok ka na sa ganitong trabaho, and then may ganito ka pa ulit trabaho, and then iniwan mo yun for a better job, pero parang ang hirap makaipon doon, o kaya may aberya about a certain boss, o kaya certain workmates, o kaya walang benefits, ganyan. So, may pangarap ka rin mabuo this time eh. I'm seeing you want to have na bahay, o kaya mabuo na yung ganito, mabili na yung ganyan. So parang ikaw this time around, kinakaya mo. You ha- you're in a certain job or a certain endeavor na parang kinakaya mo for the sweldo. Kinakaya mo kasi safe and secure somehow, somehow yung sweldo mo dyan o yung pinagkakitaan mo dyan. Pero ikaw yung uri this time around na nag-iisip pa o naghahangad pa ng ile-level up o mahahanapan pa ng ibang paraan para magkaroon ka ng resources. I'm seeing you trying new things pero parang ang hirap. Ang hirap kumilos, ang hirap maghanap ng paraan, ang hirap this time around to um, work on things kasi parang ang daming pressure sa likod mo, ang daming pressure sa'yo by other people. Probably ikaw po ay breadwinner o kaya ikaw ang sole provider in your family and you're thinking, ano yung other ways? And for a very long time, I'm seeing someone, an Aries na parang teenager pa lang o early twenties pa lang nagtatrabaho na hindi para sa kanya kundi para sa family. Parang ikaw talaga yung buong buhay mo, parang ikaw yung inasahan ng family mo and you have to be um, resilient this time. Parang lagi, palagi na lang kailangan ikaw yung matapang, ikaw yung mag-iisip ng paraan, ikaw yung laging kikilos. Ano, pero ikaw gustong-gusto mo, meron kang pangarap din, Aries, na gusto mong matupad for yourself. Uh, meron ka nang iniisip, siguro lilipatan ng gantong lugar o gusto mo makapagtapos din ng pag-aaral para makapag-apply ka sa ganito o makatapos ng isang ang seminar o um, para may makakuha ka ng certain certificate of a skill set para makompleto mo yung bagay na kinakailangan mo so that makapasok ka na sa credentials abroad. That's what I'm hearing. Kaya you're thinking of other things to celebrate o ma-harvest na yung ginagawa mo. Some of you are waiting for a lump sum of money o kaya parang pinag, pin, I don't know why, pinagkait na sweldo na dapat ibinigay na pero hindi pa binibigay. So ngayon inaasikaso mo yan and talagang pinagkatiyagaan mo na makuha yung benefits o yung parang um, plan, something like that, na parang dapat yung mga papers kompleto na pero hindi pa rin naasikaso o napoproseso yung pera. Ganyan. So now, you're just waiting for that money to come at pag dumating na yan, yun, celebration kayo with your family. Kaya ikaw binubusisi mo, tinatyaga mong kunin ito at asikasuhin because alam mo kung gaano ito kahalaga for you and your family. So the strength cards being clarified by The Judgment card. Dalawang beses lumabas ang Judgment card. Yes, matagal mo itong pinagdasal. I'm seeing here this time, especially with the Strength. Talagang dinasal mo ito. God, I need a way para makapag-supply ako ng uh, means for my family. Probably may pinag-aaral kang anak or apo. And some of you, halimbawa may hinuhulugan pang mga utang or a house na talagang gusto mo mabuo at matapos na. But at this time around, ang daming mga aberya, ano, o kaya parang hindi pa mabuo at hindi pa magawa. I'm seeing you trying your very best and thinking of new ways. Um, I'm also seeing here that you need to be very kind to yourself, Aries. Um, be uh, graceful sa sarili mo. Huwag mo masyadong bugbugin ang sarili mo sa pagtupad o pagkuha ng mga pangangailangan because you need also to rest. Baka masyado mo ring uh, sinusugod at nilalaban everyday yung mga trabaho and unti-unti ka nanghihina, unti-unti kang uh, siguro napapansin mo itong mga nakaraang buwan o uh, linggo, medyo madali kang makakapitan ng sakit, madali kang magkaubo, madali kang magkasipon, uh, kulang ang tulog mo, mabilis um, mabilis kang sumakit ang ulo mo, magka-migraine. So this time around, I'm seeing this is really a good um, advice from your spirit guide to take care of yourself and let God do the rest for you. Basta gawin mo lang yung kaya mo and let God uh, do the uh, magic for, for you in your life, okay? In the area of what you need, of what you want, you have the King of Pentacles. Now is the right time for you. Parang ikaw gusto mo maging practical. Um, gusto mo kung anong gagawin mo, kailangan uh, tama yung sweldo o kailangan meron ako mapapala dito. Kasi kung wala ako mapapala dito, wag na lang. Ayaw mo na maglaan ng effort and time and money for something that is not valuable in your life. Ngayon, nag-iisip ka ng mga tangible o mga doable ways na alam mo na kapag ginawa mo ay siguradong sigurado ang kita o siguradong sigurado ang outcome. Ayaw mo sumugal sa mga bagay na hindi sure. Kasi nga si King of Pentacles is someone that is very practical, very um, strategic. Siya yung uri ng taong talagang bubusisiin niyang mabuti. Hindi siya papayag na parang uh, walang clear na outcome. Kailangan masiguro muna ni King of Pentacles na yung uh, magiging resulta nito pabor sa akin o kaya may, may mapapala ako dito. Kasi kung wala at susugal lang ako, fifty-fifty pa yon. At kung fifty-fifty, ayaw mo naman nun because ngayon mong pa nga kailangan, di ba, ng pera, kailangan mo ng sure na kita. At ayaw mo magsayang ng oras, ayaw mo magsayang ng pera, ayaw mo rin magsayang ng pagkakataon. Kasi kung itong endeavor na to ay walang gaganap o walang nangyayari, ililipat na ako sa iba o kaya maghahanap na ako ng ibang sideline o ibang opportunity. But for you, I'm seeing someone building a sari-sari store or maliit lang na coffee shop. I don't know why, bigla ko nakita yun. Maliit na coffee shop or something talagang small. At parang dito mo sisimulan, paunti-unti, palaki ng palaki yung mga bagay na gusto mong gawin. For some, I'm hearing nag-iisip-isip ka na to invest, ano, naghahanap-hanap ka na ng mga opportunity kung saan makakapaglagak ka ng paunti-unti para maging kapital yon, para in the near future ay maging uh, kapaki-pakinabang sa iyo and your family. So ngayon nag-iisip-isip ka na ng mga proseso kung paano bubuuin yung mga bagay na yan. So King of Pentacles being clarified by The Six of Wands, yes. You want to be, um, I don't know why, talagang it's all about you researching. Talagang ngayon may ginugoogle kang bagay at talagang tinutumbok mo yung victory. Na-visualize mo na eh. Na-visualize mo yung outcome na kapag ito ang ginawa ko, ito ang nilaan kong oras, ito ang prosesong ginawa ko, alam ko victory ang magiging sagot nito. Na-visualize mo yung outcome. Kaya practical ka this time. Kung hindi mo na-visualize yung, yung uh, outcome o yung maaaring maging uh, tugon sa'yo ng, uh, ng product na ito o ng endeavor na ito, hindi mo gagawin. Kasi ang eager mo ay siguradong siguradong tagumpay. Yun ang kailangan mong parang sinasapuso, ina, sinasaisip mo na parang, ay, ayoko niyan. Kailangan ma-make sure ko muna na okay yan bago ko gawin. Because sa, sa, sabi ko nga kanina, sayang ang pera, sayang ang oras, sayang ang pagkakataon kung halimbawa, uh, fifty-fifty naman pala ang bagay-bagay. So, like I've said din minsan, sa pagnenegosyo, nothing is sure, di ba? Pero kailangan talaga dito practical plans. Kasi hindi ko pwedeng uh, hit and miss, di ba? Kasi sayang pagkakataon. So this time around, seeing you working on these things, researching, planning, asking for advices. Uh, nakikita ko dito na talagang uh, nilalaban mo itong gusto mo. Um, I'm seeing you working on this maybe because magaling ka dito. Halimbawa, sales talk, uh, kaya mo mag-ukay-ukay o kaya nagtinda ka ng parang mga desserts, ganyan. So, parang pumapasok ka sa isang industriya o isang negosyo o trabaho na alam mo yung gagawin mo. Whether nagluluto ka ng kakanin, kaya yun ang gusto mo ibenta. So, you're in your element this time, Aries. Alam mo kung anong gagawin mo at alam mo yung uh, ending or result na gusto mong matamo. Kitang-kita mo siya, na-visualize mo siya. And victory. Victory is within reach. Congratulations. In the area of what you need daw, kailangan mo Eight of Swords. Eight of Swords is like stuck mindset or you are um, talagang nakaplant ka lang dyan at feeling mo walang solusyon, walang way out. And uh, parang ano eh, parang feeling mo kahit anong lingon mo, walang magalawan, walang solusyon, ano? But this time around, your spirit guides are telling you, may solusyon. Yun nga lang, hindi siya yung solusyon na iniisip mo, Aries. Um, because uh, Eight of Swords is all about just one solution, one way, uh, one opportunity, o one sagot. Ganun, ganun lang siya eh. So, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, maraming solusyon, maraming plans ka pwede kang buuin. Plan A, Plan B, Plan C. Kung hindi umuubra for a very long time tong Plan A, tong traditional na plano mo na palagi mong ginagamit, and this time around, nakita mo na parang, teka, walang pag-andar, walang nangyayari. I stuck na ako, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Try to find another plans, another ways, another options. You need more options, more than this one. At baka doon umubra, baka doon gumana. Kung dati gusto mo magtindahan, ilang beses ka na nagtindahan, and lagi nalulugi. So this time around, probably, probably, Aries, hindi ka na, hindi mo na kailangan magtindahan pa. You can sell things pero hindi na sari-sari halimbawa. Baka iba na, pwedeng damit naman o kaya desserts o kaya shakes. Maraming ibang ways. Probably baka doon ka mag-excel. So make sure this time around you are creative enough to think new ways to solve all of your problems. Okay, the Eight of Swords being clarified by the Four of Pentacles. Yes, you're holding on to things. Nag-hold on ka sa makalumang paraan. Para daw this time around magbago ang iyong kaperahan at career, you need to find fresher new ways sa pag-abot do sa mga bagay na gusto mo. Kaya hindi ka makawala dito sa parang paulit-ulit na delay o um, parang feeling mo walang laging sagot o ayan na naman, dead end na naman o kaya lugi na naman halimbawa. Make sure na kumawala ka dun sa makalumang paraan mo ng pag-approach mo sa iyong pera and career. Maybe this time if you let go of that, makawala ka na dito sa iyong Eight of Swords. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Four of Wands. Ito ang nakaka-apekto dito sa Strength card. Kaya tapang na tapang ka this time. Kaya laban ka na laban at, at patuloy mong ginagawa uh, yung isang bagay because meron kang tinutumbok na goal. Meron kang finish line o threshold and milestone na pilit mong uh, inaabot. Kaya pilit mong nilalaban ito. Probably gusto mo nang makasal, nag-iipon kayo for uh, kasal o kaya nag-iipon kayo for a house. Pero siguro sa inyo na parang patak-patak o nag-iimpok na pambili ng bahay o makabenta ng bahay o makalipat na ng bahay. But this is something really all about your home. Um, magpapaayos ka siguro ng house this time or meron kang pinapaaral na anak. Baka this time around magka-college na sila, kaya ikaw doble kayod ka, tinatatagan mo yung sarili mo para uh, dire-diretso ka pa rin magkaroon ng trabaho. And this is probably the reason why may celebration this time here in your background, celebrating this milestone. Uh, kaya siguro talaga nilalaban mo kasi nakikita mo na na konti na lang pagkatapos ko na yung anak ko, konti na lang matatayo ko na yung bahay, konti na lang maayos ko na yung konting-konting mga bagay na kailangan ayusin sa bahay. So this time around, you're really thinking about your home, your family, and your threshold o milestone na maaabot mo dyan. Kaya tiyagang-tiyaga ka at pinagpapasa Diyos mo na sana huwag ka bumitaw, na sana keep on fighting lang para masiguro mo na malala- malalaanan mo ng pera at panahon at oras itong milestone na ito. So pag-usapan natin itong milestone na ito, Four of Wands being clarified by the Five of Cups. So something that you left behind, meron kayong iniwan in the past and you realize that this opportunity is something that makakatulong sa'yo and your family. Probably meron kayong nilipatan na bahay, baka ngayon uh, ready na kayo na bumili o malapit nang matapos yung pinapatayong bahay o binibiling bahay. Parang ngayon ipon ka ng ipon so that mabili mo na ito. O kaya you um, traveling or leaving something behind, whether a new job, a new opportunity. Um, I'm seeing you uh, really trying to forget a past uh, endeavor and now ready ka na, na um, yakapin itong bagong trabaho na ito. May inaalok sa'yo, that's what I'm hearing, may inaalok sa'yo na bagong trabaho. And this time around, parang ready ka na tanggapin kasi parang doon ka pa rin naki-cling on sa dating trabaho o dating opportunity. Ngayon parang ready ka na to accept kasi nakikita mo na this time, nakita mo na meron ng judgment, dalawang beses lumabas, parang na-awake ka, nagising ka na parang, ah, oo nga no, mas maganda nga yung trabaho na yun, why not tanggapin ko? So ngayon nakikita mo na yung beauty of the opportunities and potentials of the brand new start and brand new threshold in your family. Now is the right time talaga for you to really um, uh, be uh, resilient. Talaga maging matit, matip, matatag ka, matibay, at tiyagaan mo ito. Parang feeling you're in the transition of finding new ways and new opportunity. Kasi talagang meron kang gustong paghandaan na harvest time in your family. Especially here, ang napakaganda in the near future, you have the Knight of Cups. An offer will come to you. Aries, offer of money, offer of a new job. Baka ngayon, nag, ngayon may hinihintay ka, kaya tiyagang-tiyaga ka ng uh, pag, uh, pagkatiyaga dito, pagkatrabaho dito, o paglalakad dito. Baka may hinihintay kang bagong trabaho, ano? Uh, baka may pinipilahan ka o in-applyan ka. And I'm seeing the offer will come to you in the near future. Malapit lang ito, probably next week, next next week. Malapit lang yung time frame. I'm seeing the offer will come to you. Uh, getting it. Um, parang konti na lang yung slots, ikaw na lang ang para doon, pero swak ka doon. Makita mo na parang God moves talaga in favor of you kasi itong inaasahan na offer na ito is something na parang sinukuan mo na nakaraan. Parang ito yung nakikita ko na parang, um, sige, baka nga hindi para sa akin yun. Ayun, bigla, may darating sa yung offer from that same company na parang sinukuan mo na lately. Pero this time around, seeing you getting that um, spiritual, spiritual, divine gift. Parang, ah, thank God, thank God. Uh, tinupad niyo po yung dreams ko. Tinupad niyo po yung dasal ko because ito talaga yung parang swak sa'yo, the Knight of Cups. Bago tayo umalis sa um, yung future, clarify muna natin. Sige. Knight of Cups being clarified by the Six of Pentacles. Wow! This is something na talagang pinagtrabahuhan mo. This is something that is, that will give you the satisfaction kasi ilang beses mo itong pinagtiyagaan. Parang noon, pila ka ng pila. Um, noon, ang ito yung bagay na um, magbibigay sa iyo ng same reciprocation of uh, benefits and uh, hard work. Kung natin sa past job mo, parang hindi nagre-reflect yung trabaho at saka yung uh, uh, sweldo. So this, this time around, I'm seeing itong offer na to, ito yung magbibigay sa iyo na parang good satisfaction. Yung effort na binibigay mo, babalik din sa'yo. So this is like a reciprocation of good karma for you, Aries. I'm seeing na parang this time around, pinapaboran ka ng tadhana because you have proven yourself in the past. And now, God is giving you the same effort, the same love. And feeling ko talaga, mas maganda itong offer na to kaysa sa past offers sa'yo. Ano? So sa future mo, pag-usapan natin ito, let's have money oracle messages here. Ano pa yung mga dagdag uh, kaperahan and career opportunities na naghihintay sa'yo in the near future? Let's have, ooh, ooh, okay, kunin natin to. Ito lang ang lumabas. You have exhausted, feel financially drained, lacking viable options, recharge and regroup. This offer will require you talaga, um, Aries, to take some rest, recharge, because nakikita ko talaga na mas malaki itong offer na to kaysa before. So make sure na alagang-alagang-alaga mo ang sarili mo and you take some uh, rest this time para everyday, kada laban sa bawat trabaho ay uh, prepared ka at full of energy. Alagaan mo rin daw this time ang sarili mo, Aries. Um, I'm seeing you very exhausted with a lot of things. Another message, let's have.
Mm. Wellness. Oh, very, very pareho sila. Ensure your body is nourished, join a gym and regain strength, a life, uh, live a healthier lifestyle. So, sinasabi sa yung spirit guides mo, sa pag-abot in the near future, mahalagang paalala, sa pagpasok ng offer na yun, kailangan alagaan mo daw ang iyong sarili, especially your physical and mental health. Uh, dapat sumasabay din ang kalakasan ng katawan mo sa demand ng iyong trabaho, okay? So, at the area of your uh, challenge this time around is Wheel of Fortune. Wheel of Fortune is like you doing things in your own way. I'm seeing talaga na parang this time around, the challenge for you is to, is to um, um, parang kilalanin yung mga opportunities na dumarating. Minsan kasi parang may pinapalagpas ka ng mga oportunidad at hindi mo na-realize na yun yung opportunity at swerte na kaloob sa'yo ni God. Baka meron ka bang pinalagpas sa trabaho na nakaraan? Meron ka bang a work or opportunity na parang, mm, hindi yan sa akin, ayoko niyan. And then, ayun, biglang nawala. And then, parang naramdaman mo na, oh, parang tumumal yung offer, tumumal yung mga jobs, o tumumal yung mga kliyente, ganyan. So, this time around, I'm seeing you, um, parang kailangan mo daw ma-recognize yung mga opportunities da- na darating sa'yo this time around and don't waste um, every endeavor na darating sa'yo. Kung merong bagong kliyente, bagong uh, sideline, ganyan, uh, always be open daw. Sabi sa'yo ng spirit guides mo, always be open to possibilities. At huwag nega. Huwag ka daw nega mag-isip lagi. Uh, make sure that positive thinker ka at laging maganda ang lumalabas sa bibig mo at sa iniisip mo because the frequency of money, yung energy of money na acquire mo yan. So make sure na laging iniisip mo merong trabaho, merong kliyente, uh, makakaipon ako, uh, enough para umikot yung kapital, ganyan, hindi ako malulugi, ganyan. So make sure na palaging pinapagana yung isip mo so that your swerte is patuloy na umiikot sa life mo, okay? Aries, the Wheel of Fortune is being clarified by the Eight of Wands. Yes, focus and drive. Yan ang nakita ko dito. Ang challenge mo this uh, time around is your focus and your drive. Baka kasi masyado ka ng pagod o masyado ka ng, especially here, kaya ka siguro sinabihan ng spirit guides mo na kailangan uh, bigyan ng tamang oras ang pagpapahinga at exercise, exercise because talaga nanghihina yung katawan mo dahil sobrang trabaho at sobrang pagbubusisi, paglalaan ng oras at atensyon at pera sa bagay na ito sa tinatrabaho mo. And dahil doon, parang nauupos ka na rin na apekto na yung mental health mo, feeling mo walang nangyayari, ang bagal kumilos, ang bagal umandar, ang daming aberya, na apekto na rin yung relationship mo with other people, and nawawalan ka na rin ng focus with the Eight of Wands. Eight of Wands all about focus and drive. So make sure this time na huwag kang hihinto, huwag kang panghinaan ng loob, ilaban mo yung ilalaban mo, but also take care of yourself, okay? At patuloy na iikot ang iyong swerte for you if you do this. Make sure na um, hindi ka rin maridistract with other like vices o kaya um, gimmick with other people, ganyan. So make sure this time around you are focused on your goals to make sure na papasok, na darating tong celebration na ito and victory and the harvest time for you, okay? In the area of your fortune, ito maganda, you have the Two of Pentacles. Two of Pentacles all about balance in your life. Ngayon, this time around, I'm seeing may balance. Kung dati parang hirap na hirap kapag sabayin ng trabaho and bahay, uh, pag-aalaga sa mga anak, and then halimbawa, dalawang trabaho and a sideline. Ngayon, parang unti-unting gagaan. Merong, I'm seeing merong um, uh, way ka makikita this time kung paano mo maayos ang schedule mo, kung paano mo malalaan ang oras, ang ganito oras sa trabaho, gantong oras sa bahay, gantong oras para sa sarili. Now is the right time for you to really think things through sa mga bagay na pinanghahawakan mo para hindi ka rin mahirapan, hindi ka ma-burn out at hindi ka rin mapagod. Ano? Always uh, focus on your health this time sa pag-abot din ng mga kaperahan and career. Okay? The Two of Pentacles being clarified by the Nine of Pentacles. Yes! Wow! Financial freedom. This is you being independent. Parang ngayon, kaya mo nang panghawakan in the area of your fortune to, ha? May darating sa iyo yung pagkakataon this time na parang, oh, I know now what to do. I know na kung paano ko mapanghawakan ang trabaho, mapanghawakan ang ang bahay, ang ipon ko. Ngayon, parang kaka- nagkakaroon ka na ng technique, kakaroon ka na ng strategy, paano mo siya mapagsasabay-sabay. Pero at the same time, pareho mo siyang binibigyan ng parehong effort, energy, and time. I'm seeing you parang you're the master of your time, of your life right now. Parang taking back the control in your life. Parang ngayon, masigasig ka at parang you're, you're getting the rhythm. Parang alam mo na yung ritmo na dapat gawin sa buhay mo. Congratulations. Financial stability din ito. So, congratulations this time. May darating sa iyong kapirahan, bunga ng iyong pagod at tiyaga. So, magdagdag tayo ng money oracle card for your fortune area this time. You have love affair. Beware, love affairs at work rarely end well. Don't lose your mind. So sabi dito ng yung spirit guides daw, yung mga love affairs. Like I said dito, strategy and um, distractions. Iwasan daw yung mga love, love affairs at chismis, mga ganyan sa iyong work area, sa area ng iyong trabaho, sa area ng iyong negosyo. Beware, love affairs at work rarely end well. Don't lose your mind. So make sure that you are not distracted, especially here, tugmang-tugma. You have the Nine of Pentacles. Nine of Pentacles all about independence and trusting yourself. Ikaw muna, sarili mo na isipin mo this time para magbalanse ang buhay. And huwag daw muna magbigay ng oras sa mga sidelines about love in your uh, uh, in your circle. Ganyan. Another message, kuha pa tayo. You have surprise. Wow. An, an, an unexpected turn can bring positive change. Be ready for change. Ooh, something new is gonna come to you this time. Sa oras ng iyong kaperahan, sa iyong fortune, sa oras na ito, sa mga panahon na ito, sa buhay mo, Aries, meron daw magandang sorpresa naghihintay sa inyo that will give you the positive change in your life. Probably ito yon sa Judgment card. You will be awakened. May meron ka matututunan o meron ka marirealize moving forward, parang brand new life, brand new start. And surprise yung parating sa'yo, okay?
Ang iyong advice from your spirit guides, you have Nine of Swords. Nine of Swords all about you worrying. Sobrang pag-iisip, sobrang pagod. Parang ikaw step forward ka lagi, parang lahat na lang iniisip mo about sa trabaho, trabaho, trabaho. Minsan daw, iwan sa bahay, ang dapat iwan sa bahay, and make sure that you have a lot of time for you and for yourself. Uh, protect also your mental health, nakaka-apekto yan sa iyong physical health. So make sure na um, i-try to control or try to uh, find ways para mapababa mo yung mga wor- worries and stress mo. Okay? Kasi hindi, hindi talaga makakatulong sa yan moving forward. So the um, uh, divine advice na Nine of Swords ay bigyan natin ng another oracle messages. You have finding sanctuary, opening to your spiritual source. Yeah, magkaroon ka daw muna ngayon ng spiritual power. Palakasin mo ang iyong meditation. Um, I'm hearing prayers more, o kaya talaga nakaupo ka lang sa kwarto mo, tahimik ka. There are a lot of things na makukuha mo dun eh. Parang um, spirituality, sanctity, talagang uh, katahimikan, uh, makakalma ang isip at puso mo at magkakaroon ka ng clarity in your mind at mahanap mo yung tamang sagot sa mga bagay na hinahanap mo at kalinawan sa mga bagay na iniisip mo. Another message you have: blessings are showering your life, rainbow blessings. So huwag ka daw mag-alala, may paparating sa'yo ng mga blessings. Kapag nakakita ka ng rainbow, isa yan sa mga senyales and signs na nandyan na yung mga blessings paparating sa life mo. Uh, there will be, in the coming days, coming weeks, a huge surprise will come to you in a form of blessings. Congratulations. Ang iyong, uh, uh, yung, uh, additional messages <laughs> from a divine na kailangan mo isipin buong time na ito, kailangan mo pahalagahan at bigyan ng um, importansya, you have happiness. I am aware that being happy means that I am on the right path, especially here with the uh, Three of Cups. Dapat mo daw laging isipin positive lang, masaya lang. Uh, huwag mo masyadong bugbugin ang sarili mo sa mga bagay na tinatrabaho mo because worrying will not do anything, especially in your pera and career. It, mahaharangan lang niya yung frequency and energy ng iyong pera. Kaya stop worrying, always be happy and choose to be positive, okay? Especially here in your outcome, you have Judgment card. Merong pagising, merong parang kalinawan, parang aha moment sa buhay mo na parang, ah, okay, ito pala dapat kong gawin, ito pala ang dapat kong uh, strategy sa negosyo, ito pala ang trabahong dapat kong pilahan, ito pala ang dapat kong way ko, paano ko kakausapin si boss para makuha ko na yung aumento ko sa sahod. So meron kang marirealize this time na mas importante, a truth, a truth about your life that sometimes you just have to do this. Ito ang kailangan mo i-prioritize, yung aha moment mo this time na parang, ah, okay, ito pala ang solusyon, ito pala ang dapat kong gawin. Especially here in the wellness card, I'm seeing talaga na kailangan protektado mo ang iyong sarili, ang iyong katawan at isipan at mental health. Um, always prioritize your health this time. Baka yun ang judgment talaga, parang, ah, oo nga no, kailangan ko palang um, matulog ng maayos kasi mas mahal magpa-ospital, mas mahal ang mga gamot. Kaya uh, this time around, sa pagsabay mo sa pag-iipon at paghahanap ng kaperahan at career, kailangan isabay mo din yung pag, uh, pagprotekta sa iyong sarili. Isa yun sa mga judgment and the awakening mo this time. Judgment cards being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, work on your um, Work on the things. I'm hearing this is all about work-related. Meron ka mga bagay na dapat mong ma-realize sa trabaho. Halimbawa, lahat ginagawa mo and then you're gonna realize, hindi pala lahat yan trabaho mo. Dapat mo ibigay sa mga workmates mo yung trabaho nila at ikaw, gawin mo lang yung sayo para pag makauwi ka, may time ka pa for yourself. But for some, I'm seeing here na may mali kang strategy, especially here with the Eight of Swords and uh, Four of Pentacles. Meron kang maling strategy sa iyong work. And then you're gonna, gonna realize na parang, ah, mali pala yung strategy ko dito. Dapat pala yung mga dati kong ginagawa. Hindi na pala uubra this time. And then now, makakaisip ka na ng mga bagong paraan. That is the awakening. And parang, ah, okay. And then your work is gonna be better. Your money will gonna be better because may, nakaisip ka na ng bagong paraan at bagong ways in acquiring this. Okay, Aries? That is your pera and career reading for this time. Magkakaroon ulit tayo next time, so don't worry. So, saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, comment down below, and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.